Ang pagtatagpo ni Luna at Loki. Sa isang maaliwalas na umaga, natagpuan ni Luna, isang mabait at mapayapang pusa, si Loki, isang masilayan at makulit na pusang gala. Sa kanilang pagtatagpo, nagsimula ang isang makulay na paglalakbay ng pagkakaibigan. Hindi inakala ni Luna na si Loki ang magiging katuwang niya sa buhay. Sa paglipas ng mga buwan, lumalim ang ugnayan nina Luna at Loki. Nagkaroon sila ng mga paboritong pook sa bayan, nagbahagi ng mga paligsahan, at nagtutulungan sa kahit anong kagipitan. Sa bawat araw na lumilipas, nadarama ni Luna na si Loki ay hindi lamang kaibigan kundi maaari nang maging kakaibang bahagi ng kanyang buhay. Habang dumadapo ang mga patak ng ulan at naglalakbay ang mga bituin sa kalangitan, napagtanto ni Luna na may kasamaan ngayon. Sa pagpa-check up niya sa doktor, isang magandang balita ang dumating. Buntis si Luna. Ngayon, haharapin nina Luna at Loki ang mas malaking paglalakbay sa kanilang buhay, ang pagbubuo ng pamilya. Excited at puno ng pagmamahalan, handa na silang yakapin ang mga pagbabago at pag-asa na dala ng munting pusang magiging bahagi ng kanilang mundo. Abangan ang susunod na kabanata.